Hi, Kabebe! Meron kaming bagong baby girl. Ang ganda ng buhok no, Chi? Hindi. Hindi.
Kulot eh.
<laughs> Kulot eh. <laughs> Maganda nga kasi kulot, di ba?
Kulot ka din eh. Ayan oh.
Gusto niya yan. Pangarap niya.
Kulot ka din oh.
Di ba nagpakulot ka sa akin?
Kulot ka din oh.
Tignan niya, ah. Ang cute-cute ng aming baby girl. May bisita po si Neo ngayon. Dinalaw po siya ng mga ano, tito sa tito-tita San Isidro <laughs> sa Guagua.
Lumalaki na to ah.
Di kasi kami nakakapunta ng Guagua, kaya ayan, kami na pinuntahan. Ay, gawa ng ganda baby na.
Dadang baby.
Oo, ganda. Ay, kiss mo? Madumi face mo.
Wow.
Madumi ka mo. Pa- pa-change ka ng ano. Ginigigil niya. <laughs> Kanina pa hindi nagsasalita tong karga ko.
Tama na.
Ayan na, Chi, tumatawa na siya. Kapag move on ka na, Ellie. Ay, ang cute-cute. Mm. <laughs>
Ay, good.
Ayan, nandito si Alipic. Winawalis na yung ano, mag one on one ata ngayon. Hindi pala one on one. May laban. Pustahan ba? Pustahan, Kong? Pustahan? Ah, kaya pala. <laughs> Pupusta daw yung sahod ni Kong Kong. <laughs> O yan o. Si Alipic. <laughs> Si Oliver. Ayun si Ellie. Ah, talaga pala. Pwede pala yun. Maka ano, paano nilagay ito? May picture, no? Palagay ko sa ano, e-bike. <laughs> Hindi. Charot. Ang galing naman, no? Paano to? Ah, dinikit lang. Sticker. Ang galing, no? Yung si Ellie.
Panguna kanike.
<laughs> Pamangkin.
Wala akong makakarapat.
<laughs> Si Alipic wala pang ano. Wala pang binhi. Si Kongkong magkakapo na.
Kanya ini?
Oo nga, kanin, ah, sa ano yan? Doon sa naglalagay yan ng deep well, ayan oh.
Ah.
Ben Deep Well.
Huwag kaya lagi.
Ka Kaya na siguro oh. Makasalabat ya ba?
Wow, tumu-
Maglalaro daw sila. Vaccine time! Uuwi daw ni Jomar itong isa. Tapos, yun, isa na lang yung ano, available. <laughs> Ang laki na. Ayan, Rizal, mukhang mahal ka na niya. <laughs>
Tok talaga tama tok.
Mga ano naman, mga friendly tong mga ano.
Lasa muli, may dapamuan na kaya.
Mababait mga yan. Di naman yan ano, kakagat.
Pare lagi nih. Eh.
Ano kahit tatalnanay ka ba
<laughs> Takot sila.
Eh.
bang may... Amas buri nakataning maputi.
So,
Patatay ba dito makabuknol na?
ayaw, takot hawakan. Magbabaksin ako ngayon eh. Ikaw, Papayam, sa'yo si Shadog. Kanya humawak kay Shadog.
Eh, parang tama yung check niya mo naman yan.
Pinyata sis.
<laughs> Hindi, kina- pinagkakagat kasi ni Chuchay. Kawawa. Yung mga tuta, oh. May mga sugat-sugat.
Dami na ko.
Kinakagat kasi ni Chuchay.
Patasa na ng chuchay.
Nabubugbog.
Mangit.
<laughs> Hindi ko. Ang harot eh. Ang harot.
Yan be. Yan.
May may sabit. Diyan, kaya minitali mo nito.
Tali tali pare.
Unahin na natin si ano. Anong pangalan niyan, Joms?
Whitey.
Brown.
Okay.
Brown mo pang white na house ko rin.
Engel.
Yan ah.
<laughs> Yan na yung una. Ah, sige, unahin na pala natin tong pachoy-choy. Tingnan niyo si Chuchay. <laughs> Gagalit. Selosa to, no? Kawawa yung mga tuta sa kanya. Kasi pag lumalapit, nagagalit siya. Kasi gusto niya yung amo niya, kanya lang.
Gusto mong maglalagay ng ano isda sa aquarium mo?
Hmm. Oh, di ba? Gusto niya siya lang.
Shadow, Shadow, halika dito.
Hmm.
Tuturo ka niya ba, bebe?
Si Shadow, tuturukan ko. Si Junjun okay na yan.
Halika, halika.
Booster na lang.
Halika.
Pero saka na.
Sa aquarium.
Ay! Baka makagat ka.
Halika, halika.
Shadow! <laughs> Tapos na tong dalawa. Ay. Tingin ko mahirapan tayo kasi si Chuchay, oh. Baka maka, makakagat. Hmm. Tignan nyo naman tong Shadow pa, bebe. Chuchay! <laughs> Alam niya, nakita niya eh.
Ha?
Tinurukan yung dalawa, alam niya, nakita niya. Iyo pahawak. Ang cute pa naman ni ano. Shadow.
Nakalubog na.
Yun pala eh, mas madali pa lang.
Wala pa nga pagkain. Ihaw, ihaw. Late pa eh.
Yan ang masarap sa inihaw.
Almusal lang tayo paksibukan.
Yan, yan. Prito yung malutong. Oo, oh, malutong na prito.
Yan ang papaulam ko kay Alipik. <laughs> Pritong tilapia.
Nguya lahat yan ko, pati.
Ayan, akyat lang ako sa lechonan kasi yung sahod di pa nadala din ni ka-farmer. Sahod ng mga lechonero. Tapos, wag na kayo sumama kasi magmomotor ako.
Muna tayo.
Itong aming pinaka anong motor. <laughs> Pinakaluma. Wait. Tingnan nyo, sasama pa tong
Saan tayo punta?
nandito kasi mga pamangkin ko dahil di nga kami naka... Sige na, sama na. Sakay na. Hawakan niyo si Rowan, no? Nakailang balik-balik naman na ako doon. Minsan kasama si ka-farmer.
Hey, come here.
Tinuruan niya ako magmotor.
Just check the chickens there.
Kasi si, di na kami nakaalis, na busy na yung birthday ni Mama Beth.
I remember that. Watch out because your single is gonna get choked.
Dito na lang namin inano, sinelebrate. Simpleng ano lang, nag-order na lang din ako kasi hindi naman makakapagluto.
Get those. That must be yummy. That must be yummy.
Nakita ni Rowan yung lechon.
That's good.
Gusto mo?
Yummy.
Meron pang ganito sa inyo, Bray?
Yana.
Wala na?
Siya Sasyang.
Ah.
Ay. Ah! Ay. Ah. Kuya Bri. This is black purple yan.
<laughs> Tingnan mo, sumama.
Purple.
Ika-ika tuloy.
Dad, Dad.
Reo, nakipag-agawan, nakipag-agawan ng bata.
Mama, Dad, Dad.
Mm. Mm-mm. Ah, gusto niya red. Mahilig siya sa maasim.
Maybe
Mm, sige na, kuha ka na.
this is mine.
Sumama, isa lang tsinelas.
No, this is hold this, Chichi. Buyad, buyad. Oh, buyad. This.
<laughs> Ayun, ate.
Oh no.
<laughs> Isa pa.
Duck. Duck.
Black, ah. Hmm.
Head.
Tama na na.
Bye-bye.
Baboy. <laughs> Baboy daw.
Oh, one.
Lechon. Gusto mo lechon? Isa na lang yan.
One. Oh, ito.
Ay, na-pick up na yung ten, ten thirty, no?
Oh.
Oo, oh, yan laki ah. Ilang kilos yan? thirty-five?
Tumeteng kang kureteng.
Mama, lipstick.
forty?
May lipstick ako.
Parang forty nga eh.
Mama, may lipstick.
Pero thirty-five lang yun, di ba?
Hmm.
Ano, papawis ako dyan sa init?
Malaki lang.
Natatambab.
Swerte yung ano, no?
Swerte.
Nag-order. Malaki eh.
Magtambang ka. Hindi.
May bayabas kaya?
Baka pagpunta pa yan.
Diyan ka lang, Owan, na wala kang tsinelas.
Yelo yan eh.
Kulang akong bayabas. Wala palang bunga na hinog. Daming kalamansi dito pero ano pa, mukhang di pa pwede. Oh, matigas pa eh.
Eh, baba mo yung kiyo.
Makapal pa yung balat.
Eh. Ay, baba mo yung nasa taas.
Itong magic fruit, ang bilis lumaki. Pati yung avocado, oh. Sana magbunga na ngayon. Gusto ko palang makita, kaya umakyat din ako yung kay Mito kasi may bulaklak na daw. Nalungkot talaga ako dun sa kay Mito namin na namatay. Tapos ito, sana next year magbunga na itong mangga namin dito. Galing din yan kay Lola. Apple. Apple mango. Ang ganda ng tubo niya kasi nung bagong tanim yan, inano ni ka-farmer, yung tawag doon. <laughs> Ah, tinrim niya, kaya maganda yung sanga, pagkasanga niya. Kaso mukhang kailangan ano, putulin yung ipil, ipil kasi natatakpan niya yung mangga, oh, hindi tuloy nagpantay yung tubo. Di bale kasi pag after nung project namin dun sa laundry area tsaka yung dirty kitchen, dito na sa taas yung focus kasi okay naman na po kami sa bahay.
Aircon kahit saan.
Busy na Chichi, naririnig ko dito. Dapat daw may aircon kahit saan.
Eh, ito, kami, aircon namin to.
<laughs> Mainit kasi dito sa lechonan. Eh, dapat naiwan ka sa Baguio. Ha?
Gusto ko sana.
Gusto mong bumalik ng Baguio? Si Tito Puroy ayaw doon, nilamig. <laughs>
Ay, malamig si.
Tapos inulan pa, no? Tapos, yan kasi, oh. Ng tsinelas.
Kuha pa tayo.
Mm.
Mm.
Mag-ano ka? Grounding. Pag ano, walang tsinelas.
Ah.
Minsan kasi maganda rin po yun. Yung nakapaalang grounding or earthing <laughs> ang tawag. Masarap kaya magpaa.
Tara, punta natin si Papa. Hello! Good morning ulit. No, gising na baby Neo. Oh, bagong gising po lahat sila.
Okay.
Mm. Mm. Wag, wag na sa face. Tara, paara, paaraw tayo, paaraw. Na? Bunay. May araw ba? Anong dala mo? Pakita mo nga dito yung dala mo, kina, kina Rowan. Ano yan? Ano yan?
Boom boom ba.
Open. Oh, eh. Open. Hmm? Wait lang, Neo.
Didi.
Pretty. <laughs> Papaaraw si Owen.
Didi.
Dito tayo, oh. Magpaaraw tayo dito. Ah? Bakit? Dito tayo. Paaraw kayo. Doon, oh. Tara. Ha?
Num num.
Nyami, nyami? Alin ang nyami, nyami? Nasa taas ata si Papa. Yun si Papa, oh. Di ba mainit yung upuan? Hindi pa?
Love it.
Malamig?
Big.
Basa eh.
Oh.
Yusin mo hair mo, Chi.
Big. Big Dada.
Si Neo. Ayun si ka-farmer. May ano pala, bisita. Ah, tumakbo ulit doon. Ay, ah, hindi. Ah, ano, sobra ka na sa bilad. Ayaw mo na. Nagano pala. Kumuha na daw ng malunggay kasi kinagat daw ng langgam. Yung dalawa, mainit na kasi, pumasok na. Pasok na rin kami kasi start na ng trabaho. Medyo maano na dito sa labas. Kasi nagre-retouch din si na Kuya Esong. Ah, nagba-vacuum. Hmm, lalaro mo si Naynay? Bunaynay?
Nini banana.
Ha? Namula si Bunaynay? <laughs> Bantayan mo na.
Neo.
Dito lang, dito ka lang na. Wala naman si Rowan po eh. Delikado lang si Neo na iwan dito dahil pag nandiyan si Rowan na baka mahulog niya. Kasi ano ko yung bigay ni Tita Epi.
The Epi.
Lola, si Lola.
Lola Epi?
Mm-mm.
Siya yung nagbigay sa akin ng pera kanina.
Nag-order po silang lechon. Oh, po. <laughs> Say thank you po.
Thank you po.
Nag-order po sila ng lechon tapos ayan may pasalubong napipit lang <laughs> sa tricycle siguro nung bitbit ni ka-farmer. Tapos iano ko, ayusin ko na. Yun, kumu kumuha ko ng dahon ng saging para pang ano, merienda. Maya-maya. Ayan, nakat ko na. Hmm, sarap. Sabi ni tita, may dala daw siyang bibingka. Nasa isip ko yung <laughs> bibingka dito sa Pampanga. Sa ibang lugar pala, hindi ko alam kasi kung anong ibig sabihin ng bibingka. Pero sa amin kasi, pag bibingka, yung niluluto sa ano, parang tinapay. Ayan, ready ng merienda nila. Mamaya-maya.
Okay.
Bye-bye, kabebe. Hmm, okay na yan, okay na yan. Tama na. Mauubos. Bye-bye po, kabebe. Bye-bye ka na daw.
Bye-bye, bebe.
Hmm, thank you for watching.
Uh-oh.
God bless. Mama, kiss daw.
Bye-bye.
Mama, chup chup.